Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Grabe kayo!
Maymay Entrata, dinumog sa Starpop Campus Tour? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Maymay Entrata, dinumog sa Starpop Campus Tour. Pero bago natin simulang panoorin at pag-usapan ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Esther Sanchez, ayan, Mayward pa rin, ayan. Thank you, Ma'am Josefa, sa mga update mo sa Mayward. I love Mayward! Heart, heart, heart. Komento naman ni Madam Sinaida. Maraming salamat din po, Madam Sinaida, sa pagsuporta dito sa aking mumunting YouTube channel. Ayan, komento ulit ni Madam Sinaida, kasi love niya ang mga fans nila at love pa rin niya si Chuma niya. O, di ba? Heart, heart, heart. Madam Sinaida. At komento naman ni Madam Baby Lynn, Mayward, sana magkaroon uli ng teleserye or movie. Thanks pa. Thanks po, Miss Josefa. Heart, heart, heart. In Jesus' name po. Nothing is impossible. O, di ba po? Sana nga masundan na ni Maymay yung last niyang teleserye na La Luna Sangre. At sana magkasama ulit sila ni Edward Barber sa mga show. Di ba? Ayan. Komento naman ni Madam Jesusa, Mayward forever.
Pa rin, God bless. Mayward forever pa rin. Ayan, God bless heart. Ayan, komento yon ni Madam Jesusa. Ayan. Komento ulit ni Madam Jesusa. Ayan, Mayward forever pa rin. God bless. Mayward forever pa rin. God bless. At Mayward forever pa rin. God bless. O, di ba talaga naman tinadtad ni Madam Jesusa ng Mayward forever pa rin. Heart, heart, heart. Ayan, Madam Josefa, God bless. I love Mayward. Komento naman ni Madam Edith. Ayan, God bless din po, Madam. At salamat, maraming maraming salamat po. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click nyo rin po yung mumunting bell dyan para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Ayan, komento naman ni Madam Jess. Ayan, parang may taping sila ni Maymay sa Korea. Ang alam ko po, ang pagpunta ni Edward Barber sa Korea, may kasama siyang dalawa, hindi pa niya minimension kung sino yung dalawa niyang kasama. Ay parang regarding ata ito sa Favor Church nila. Baka meron silang gagawin sa Favor Church. Kasi nakita ko yon sa isa sa mga post ni Edward. Ayan. Abangan na lang natin sa susunod na kabanata. Ayan, ika nga ni Big Brother. At atin naman niyang iba-vlog dito sa ating munting channel. Siyempre, focus tayo kay Maymay, Edward. At kung meron ng update sa Mayward, o diba, cross finger tayo, atin yan iba-vlog dito. Ayan, komento man naman ni Madam Margie, ayan, Baselan, ayan, Mayward forever from 77 years old. Ayan, Canada, heart, heart, heart. Oh, maraming salamat po. Parang ang dami nang sumusuporta sa atin sa Canada. Maraming maraming salamat po. Padala niyo po ako dito ng snow at sobrang init po ngayon dito sa aking kinaroroonan. Parang 43 degrees po ngayon ang aming init. Ayan. Komento ulit ni Madam Margie. Ayan. Sana ibalik yung tambalang Mayward in Jesus name po, Madam. Ayan, 77 years old ako. Mayward lang, wala nang iba. Heart, heart, heart. O, diba? Komento ni Madam Isabel, Mayward forever from 70, ayan, years old. Ayan, 70 years old din. Yung isa naman, 77, si Madam Maggie. Ayan. Avid fan from Edmundo, Alberta, Canada. O, diba? Dumadami talaga ang supporter natin. Ayan, o, diba? Ang sumusuporta dito sa ating YouTube channel. Ayan, sa Canada. Ayan, si Madam Isabel at si Madam Maggie. Maraming maraming salamat po, mga madam, sa pagsuporta sa Mayward. Ayan. Komenta naman ni Madam Gloria, Miss Josefa, laging mga ganap ng Mayward. Love, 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 love. Ayan. Opo, kasi lagi rin naman po ako sa kanilang nakasubaybay. Kaya madalas po talaga na sila ang topic dito sa aking YouTube channel. Ayan. Comment ulit ni Madam Gloria. Ayan. Miss Josefa, salamat sa Mayward. Yes!
Ayan, komento ni Madam Gloria. Maraming salamat din po, Madam Gloria. Ayan. At komento ulit ni Madam Gloria, love you, Mayward at Miss Josefa, heart, heart, heart. O, diba? Maraming salamat din po and I love you din po, Madam Gloria. Naku, ano mga uwak, gagala lang yung si Edward. Naku, huwag nyo na pong pansinin ang mga uwak, Madam Gloria. Focus lang po tayo sa mga bagay, sa mga taong nagpapasaya sa atin. Ayan. Komento naman ni Madam User, ayan, Mayward pa rin. May prayer pa siya, o, diba? At komento ni Madam Jenay Lai, ayan, kung may kasama ka ng iba at iniisip mo pa rin yung last person, ibig sabihin, reband lang yung bago. Kasi kung nakamove on ka na, dapat masaya ka na sa bago mong pinipili. O, diba, sang-ayon naman ako dyan, madam. Kaya mahirap talaga makipagrelasyon kung bagong breakup ka pa lang o kakagaling mo pa lang sa isang relasyon, diba? Kasi minsan nagkakaroon ka ng comparison. Kaya kung ikaw ay galing sa isang, ayan, sa isang hiwalayan, ayan, love yourself muna. Ayan, maglaan ka muna ng oras sa iyong sarili at kung darating si the one for you, ay handa ka na. Ayan, sang-ayon ako sa iyo dyan, Madam Jelay, ano, Jenalay, ayan. Basta ako kahit magkahiwalay na ang landas ng Mayward, pa rin sa puso ko. Yan ang tunay na pagmamahal, di ba? Kasi ang mga Mayward supporter, ayan, o, di ba? Ang mga Mayward supporter, talagang grabe ang pagmamahal nila kina Maymay Entrata at Edward Barber dahil since 2019 ata yung huling project nila, pero kita nyo naman, nananatili pa rin sila, 'di ba? Makita lang nila na magkasama sa ASAP natin to, 'di ba? Si Maymay at saka si Edward, kilig na kilig na kami. Yun na ang nagpapasaya sa amin, 'di ba? Ayun, maraming salamat ayan sa komento mo, Madam Jenalay. At huling komento na ating babasahin, ayan, kay Madam User, Miss Josefa, Mayward ay tinadhana. Mayward pa rin kami. Waiting for the comeback. Oh my Mayward, cross finger tayo dyan in Jesus name. Ayan, balik na tayo. Ayan, eto nga si Maymay Entrata dinumog sa Star Pop Campus Tour. Ayan, panoorin natin kung paano dinagsa at pinagkaguluhan ng mga tao itong si Maymay Entrata sa naturang first time campus tour ni Maymay Entrata.
Oy, puta! Uy, gagi! Uy, gagi! Thank you po!
Grabe talaga, hindi maawat ang mga tao at kitang-kita talaga kung gaano sila ka-excited na makita itong si Maymay Entrata. Nakakamiss talaga mag-team live, ayan. Pero for now, parang hindi ko pa kasi kaya talaga mag-team live dahil unang-una eh sa biyahe, 'di ba? Ayan, ang hirap ng bumiyahe ngayon. Tapos sa weather din ng panahon. Pero kapag si Maymay ay malapit o si Edward ay malapit dito sa amin, talagang gagawa ako ng paraan, ayan, upang makita ko ulit sila ng personal. At syempre, abangan natin ang kanilang mga susunod na project at for sure, present po ako dyan. Ayan, panoorin pa natin ang ilang mga video na ating nasagap sa mga social media kung paano nga ito, 'di ba? Kung paano dinumog si Maymay Entrata sa naturang campus tour. First time lang ito. Kaya talaga namang kitang-kita kung paano nanabik at excited ang mga tao na makita itong si Maymay Entrata. Heto, panoorin natin ang naturang video. Talagang grabe yung mga tao, mapapa, oh my God ka na lang talaga sa sobrang saya mo. Di ba na makaselfie at makita itong si Maymay Entrata. Sobra akong relate na relate dyan, mga madam. Dahil kahit ilang beses ko nang nakita at nakadaupang palad itong si Maymay Entrata, sa tuwing nakikita ko siya ay para laging first time para sa akin.
ang mga pangyayari. O, di ba? Talaga naman sobrang nakaka-excite at nakakatuwa. Relate na relate ako. Ayan, sa mga reaksyon. O, di ba, ng mga casual viewer. Parang ako rin, di ba? Ganyan na ganyan din ako pag nakikita ko si Maymay Entrata. Kahit hindi mo na mabilang sa mga daliri. Ayan, kung ilang beses ko na nakita at nakaselfie at nakausap, di ba, itong si Maymay Entrata ay para laging first time ko siyang nakita sa personal. Ganon na ganon ka yung excitement at pagmamahal na aking nararamdaman. Hindi lang pagmamahal, kundi saya at ligaya. Ayan, ipagpatuloy na natin. Ayan, ayan, ayan. Sobra ako nakaka-relate talaga sa video ito. Ayan, ipagpatuloy na natin ang naturang video kung paano dinumog itong si Maymay Entrata.
Kuya, huwag kayo dyan. Dito kayo sa kabila. Wala kayong harangan dyan. Sa kabila kayo.
Oh, di ba? Talaga namang sobrang nakaka-good vibes. Alam niyo, gustong-gusto ko talaga yung mga ganitong video, di ba? Kasi nakikita mo talaga yung reaction ng tao at yung pagtanggap ng tao sa isang artist. O, di ba? Maraming maraming salamat RTU sa mainit ninyong pagtanggap dito kay Maymay Entrata. Ayan. Pero, wait, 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 meron pa tayong isang nasagap na video na kung paano, di ba, kahit pagod na si Maymay Entrata sa pag-perform niya dito sa Campus 2, sa Star Pop Campus Tour, ay meron pa rin siyang energy para makihalubilo, di ba, sa mga casual viewer, di ba? Ayaw kong sabihin mga supporter ito ni Maymay Entrata dahil ito yung mga casual viewer. Kasi ang mga supporter ni Maymay Entrata, kagaya ko, ayan, di ba, na talagang laging naririyan para kay Maymay Entrata. Pero ito mga estudyante, di ba, ng RTU na talaga namang first time lang nilang nakita si Maymay Entrata, na talaga namang makikita mo kung gaano ka-genuine ang kanilang reaction na kung makadaupang palad nilang itong si Maymay Entrata. At game na game na hindi mo Makikitaan ng pagod, 'di ba, si Maymay Entrata, at talagang in-entertain niya ang mga taong nag-aabang sa kanya dito sa Star Pop, first time Star Pop Campus Tour ni Maymay Entrata. Eto, panoorin natin ang naturang video. Oh, di ba sobrang nakaka-touch? Oh, di ba maraming maraming salamat RTU, ayan, sa mainit na pagtanggap dito kay Marydale Maymay Entrata. Oh, di ba? Oh, kayo mga kamarites, ano sa tingin ninyo? Oh, di ba? Kung sakali makadaupang palad ninyo itong si Maymay Entrata, ano ang inyong gagawin? Ayan, i-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O sa mga hindi pa nakasubscribe dyan at nagustuhan itong aking video, ayan, huwag nyo pong kalimutan, ayan, na mag-subscribe, i-click po ang bell button at huwag nyo rin pong kalimutang mag-comment para atin po yung babasahin at isa-shoutout natin sa aking mga susunod na video. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Ayan, paalam po!